Magandang magandang umaga sa iyo, Idol Raffy.
Akala ko artistang kausap ko.
Wow naman.
Oh. Okay. Ma'am, kayo po, kaya pala eh, kaya naman pala eh. Licensed aesthetician. Tama ho ba? Oh.
Yes, licensed aesthetician dito sa California.
Sa California. Tell us more about you, ma'am. Kayo na po mahala magkwento. Ikwento niyo pong sarili niyo sa amin.
So, Idol Raffy, nung 17 years na ako dito sa Amerika, nagpunta ako dito kasi nagme-mend ng broken heart. Kaya nag-decide ako lumipad ng Amerika para mag-tour. Pero, kumbaga lahat ng parents ko, kapatid ko, lahat na iwan sa Pilipinas. Ako lang nagpunta dito, nagme-mend ng broken heart. Ayoko pa umuwi, kaya nag-aral muna ako mag cosmetology, yun yung mag-haircut, mag-hair color. Pero every time na tungkol sa skin na yung pinag-uusapan, sobrang interesado ko. Kaya nag-shift na ako ng course ng pagpapaganda ng mga skin ng mga kababaihan at maraming mga Pilipino dito sa Amerika.
At kayo raw po ang nag-aayos, nagme-makeup sa mga celebrity, Hollywood celebrities.
Yes, nagpe-facial sa mga Hollywood celebrities. So, Idol Raffy, pag kami Oscar Award, yung mga Golden Globe, kami muna yung nagtitreat sa kanila before pumunta sila sa red carpet para maging ready ang skin nila sa red carpet dun sa awards night.
Wow. At dyan na po kayo nag-aral bilang isang aesthetician. Ilang taon niyo po pinag-aralan yung inyong pong kurso, yung inyong profesyon?
Isang taon kalahati ako nag-aral dito, nag-board exam na din ako. Tapos nung nakapasa, nag-start na ako mag-open ng maliit, nagrerenta ng clinic sa loob ng salon.
At yan pong clinic na yan, sarili niyo po yan ngayon. Hindi po kayo trabahador dyan, pwede sarili niyo yan.
Yes, owner CEO ako ngayon sa O-Skin Med Spa.
Wow. Ma'am, pwede ba i-tour niyo kami dyan sa inyong spa clinic?
Yes. Ah, yes, oo.
Pwede? Paki, ano lang?
Yes, oo, tutour natin kayo. Sige, Idol Raffy.
Ayan, konti ma'am ha. Pakita natin. Yan, yung shop ni ma'am, yung clinic ni madam. Ayan.
Ito yung aming
Oh, social.
social, ito yung aming reception area.
Oo. Oh. Belo left the group.
Ito <laughs> ang aking mga magagandang mga front receptionist sila.
Frontliners. Oh. Hello, hello, hello.
Karamihan sa kanila, mga Pilipino. At saka, mayroon akong 40 plus na staff.
Ayun. Wow.
Most of them, 85% Filipinos. Ito sila.
Ayun.
Ang ganda naman ng inyo pong clinic, ma'am.
Yes, pasyal pa kita dito sa aming garden room.
O, sige.
So, ito yung hallway na.
May garden pa. Talaga naman. Oh, astig.
Yes. Ito yung garden room. Pasyal po kayo.
Nakakabilib. Ang ganda naman.
Ito yung
Wow. Relax na relax yung mga kliyente.
ang aming garden room. Para pagpasok pa lang dito, naaantok na kasi very relaxing yung atmosphere.
Wow.
Tapos ipapasyal din kita dito sa orange room.
Orange room. Ano meron po niya sa orange room?
Oo. Ayan, relaxation.
VIP VIP yan.
VIP na VIP dito, Idol Raffy. So, dito nagre-relax ang mga kliyente bago sila mag-facial.
Ma'am, ang tanong ngayon, magkano bang isang pagpa-facial dyan?
Tapos dito rin ang aming
Halimbawa,
$150 ang per treatment namin. Dito naman ang aming
bali mga ano yan, mga mahal din, mga 7,500 pesos.
Yes, mga ganon. Tapos andito yung aming locker room kung saan iniiwan yung mga gamit bago sila magpa-facial.
Lakes. Ayun. Ano man, facial lang yan? Ano pa mga ibang services na binibigay nyo?
May Botox, may fillers, meron din inaayos yung kilay, gusto magpapayat ng mukha. So, marami kami ginagawa, pinapaliit yung butas ng skin, pinapabalat yung mga discoloration, so yun lahat kasama.
Eh, katulad ko ma'am, medyo may mga peklat-peklat na yung mukha ko, pwede patanggal. Discoloration.
Hindi, pwede.
Pwede dyan.
Pag pumunta ka dito, Idol Raffy, ako bahala sa'yo, papamperin ka.
Oh. Ay, oh, di ba? San Jose, California. Ma'am, napakaganda po ng kwento ninyo, ano, yung history nyo. Dati raw po, ma'am, tagalinis lang kayo ng salamin sa isa pong office.
Yes, tama. Sa isang parlor yon, naglilinis ako ng bintana at saka nagwawalis yun ang aking unang trabaho sa Amerika.
So, this is rags to riches. Napakaganda pong success story. Napakagandang success story.
Salamat. Praise God yan, Idol.
Okay.